Talaga ako nahuhuli pag merong mga pahayag si Ogie Diaz tungkol sa mga issue na nagva-viral, mga nangyayari dito sa ating bansa. Alam mo na may mapupulot tayo na aral eh. May mapupulot tayo na leksyon. Kaya nakakabilib ang isang Ogie Diaz. Maraming salamat dahil naandyan si Ogie para maging boses, para mangalampag na kung sinong dapat kalampagin. Ngayon, ang kinakalampag niya or ang binigyan niya ng kanyang mensahe or opinion ay yun pong mga guest doon sa isang resort na binaboy pagkatapos nga nilang mag-happy-happy. Una, yung palusot nila, sila daw ay sobrang lasing. Dala lang ng sobra-sobrang kalasingan. So tinanong ko yung mga lasenggo dito sa amin, pag kayo po ba ay sobra-sobrang lasing, ano yung ginagawa nyo? Sabi nila, lupaypay, hindi na makalakad. Okay, yung iba natutulog na lang. Talagang plakda kahit saan na lang <laughs> daw abutin. Ganon ang sobrang lasing. Pero eto, yung mga guest na ito, paano mo masasabing sobrang lasing? Eh, ang lalakas niyo pang magbuhat ng water dispenser. Nabuhat niyo yung mga lamesa. Nabuhat niyo yung mga grill for barbecue. At marami pang iba na nabuhat. Tapos tuwid na tuwid pa ang mga lakad niyo. Nagsitakbuhan, kumaripas pa kayo ng takbo sa mga motor niyo para nga umalis sa area. Tapos sasabihin niyo lasing na lasing. Kakaiba rin ano? Yung nakagawa ka na nga ng hindi maganda, ang gagawin mo pang rason or maghahanap ka ng palusot at naturalmente kasinungalingan yon. Dahil palusot eh, di ba? Alright, eto yon. Bahagi ito ng paalala ni Ogie Diaz kaugnay sa viral video ng grupo na nagrenta sa isang resort. Ngunit nagawa nilang magsira ng gamit at maging ang water dispenser at itinapon umano sa swimming pool. Yon. Anyway, huling balita natin ay naareglo na daw. 30,000 daw yung ibinayad na areglo. Anyway, sabi ni Ogie Diaz, ito ay hindi magandang asal. Mukhang hindi kayo naturuan ng maayos ng inyong mga magulang. Totoo yon.